Naaresto ang dalawang sospek sa ipinagbabawal na droga kung saan kabilang sa sospek ang isang menor de edad sa isinagawang buy-bust operation ng mga operatiba ng Makati City Police Station sa kahabaan ng First Avenue, East Rembo, Makati City, pasado alas nuwebe trenta kagabi. Ayon kay Southern Police District Director Police Brigadier General Roderick Mariano, itago na lamang ang mga sospek sa alias Dada, twenty-six years old, at alias Basher, seventeen years old, matapos kumagat sa pain Special Drug Enforcement Unit ng Makati Police Station na nagpapanggap na bibili ng droga. Pinaghahanap naman ngayon ng mga otoridad ang nakatakas na isa pang sospek na alias Philip, twenty-four years old, na kumpiska sa mga sospek ang ipinagbabawal na hinihinalang shabu na may timbang na one point five three grams na nagkakahalaga ng one million forty thousand four hundred pesos at pinatuyong hinihinalang marijuana na may street value na four hundred eighty pesos. Na-recover din sa mga sospek ang ginamit na budol money sa operasyon na one hundred fifty-nine na piraso ng tig one thousand pesos na budol money at isang original na one thousand pesos. Kasalukuyang nakadetine itong dalawang sospek sa Makati Police Station Detention Cell. Ako, si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.